Guys, sa sili naman tayo, dumako tayo sa mga sili natin. Ayan. Yung iba hindi umubra. Dun muna tayo sa bad news. Ito, nangulubot. Ayan, oh. Kita nyo naman. Dahil sa sobrang init ng ulubot. Ayan. Pero dahil dyan, may remedyo naman. Bubunutin na lang natin yan pag hindi sila nakarecover. Dahil meron namang nakatubo ng maayos. Ayan, oh. Kita nyo yan. Yan, malago siya. Yan. Yan. Yan na lang yung titira natin pag di siya nakarecover. Sisentensya natin yan. Meron pa dito. Ayan, halos yung ano, yung nainitan. Ayan. Sira siya. Pero good news, meron din nakasurvive. Ayan, oh. Yan yung mga matatatag na pwede nating patuloyin tumubo. Gaya nito, yan. Ang ganda, oh. Yan. Yan. Matatanaw niyo yung talong ko dun sa baba. Ayan, oh. Nilagyan ko na ng balag para hindi natutumba. Yan, oh. Yan. So, yan ang update sa aking sili. Yan. Maganda na siya. Yan lang guys. Ciao, ciao.